Que son, il, comme lui, il est honnête, il perd son business, il va pas job.
El, magandang araw mga kababayan. Galing po tayo ng Terminal two. Dahil naghatid po tayo dahil ngayon may sakay po tayo. Mag-asawa po ito. Foreigner po yung lalaki pero dahil nga mga kababayan may sinasabi sila sa atin. Mas mag- maganda po kung ano man yung problema sila po magsalita kasi kung ano ba yung naranasan nila mga kababayan sa ano sa airport. Terminal two po ito mga kababayan. Pero nakiusap tayo, tatakpan po natin yung mukha nila pero pakikita po natin yung katawan pero mukha tatakpan po natin. Maririnig nyo lang po yung audio niya mga kababayan. Ito po sila oh. Hello, magandang tanghali po ma'am.
Magandang tanghali po.
Ayan. Tatanong lang po natin ano yung sinasabi niyo po ma'am na ano. Yung, yung
Nung dumating po kami, yung flight po namin galing Cebu. Nung dumating kami, pick up ng luggage, tapos sa sa gate po, nagtanong po ako sa guard. Guard, saan po yung white meter taxi? Pero nakita ko na po sa sign para ma-confirm lang po. Eh sabi niya, eh ma'am, bawal po sila dito ma'am. Kung, kung gusto niyo po, may mga taxi po sa labas. Eh, hindi ko naintindihan kung anong klaseng taxi. Forward lang po kami ng a few steps. Yung may mga tao na po na lumapit sa amin, taxi po, taxi. Tapos,
saan yun man, banda ma'am? Sa ilalim?
sa ter- arrival po ng Terminal two, dun pa lang, hindi pa kami nakalayo. Sabi niya, taxi po tayo ma'am, ah, saan po kayo? Ah, dyan lang po sa may Newport lang po. Tapos may nilabas po siyang nakaprint na laminated. Sabi niya, ah, one thousand lang po ma'am. Galing po one thousand five, discount na po kayo ng five hundred.
Oh.
So, one thousand na lang po ma'am. <laughs> Ba't, ba't ang mahal po?
Oh.
<laughs> Ang lapit lang.
Ma'am, tanong lang ano.
<laughs>
Anong magandang gawin? Manawagan po tayo sa L T F R B kasi L T O po lagi nandyan at saka L T F R B, na-actionan po nila yung mga ganyang gawain. Bilang isang Pilipino, ano pong masasabi nyo dahil ipararating po natin, upload po natin yung video na to. Pa
Sa, sa pagta-travel po namin, kahit hindi lang po dito sa, sa Pilipinas po, dito lang po talaga kami parang may exhaust pagdating kasi yung kailangan ka ng transport, di ba, pagod ka galing sa biyahe.
Oo, oo,
Eh, pagdating mo, scam na agad ang nagwe-welcome sa'yo. Eh, paano ba yan? Kahit nga mga Pinoy na nisi-scam din. Yung mga foreigner kaya, ano kayang, ano kayang reaction nila pag nagcha-charge ng mga times, times five, times ten? Parang ang, ang sama naman po ng, ng image natin dyan, di ba?
oo. Kasi ma'am ganito no, yung video po i-upload po natin para makarating po ito sa, itatag po natin ito sa L T F R B. Nang sa ganun po at saka yung L T O, maaksyonan po yung ginagawa po nila.
Opo. Opo.
Dahil Ibig sabihin, pinakitaan po kayo ng mga price. Ibig sabihin, may ano sila. Hindi po sila gagamit ng metro.
May modus po sila. Oo. Kasi wa- kasi ano yung nakita po namin, sir, hindi naman po white taxi or yellow taxi or yung anong mga may mga company name sa sa body ng car. Pa- private cars lang po yung dating nila, hindi niyo po mas- malalaman kung anong company po sila. So parang parang mga freelance or an- ano ba yan?
Ah, ibig sabihin, nakikita din ng mga police airport at saka gwardiya sa ilalim.
Kitang-kita niyo nila po, sir, kasi sila po mismo nagsabi sa akin na wala pong bawal po ang white taxi doon eh. So alam nila po kung ano nangyayari.
Ah, bali may taripa system talaga sila.
Opo, opo, may nakaprint kasi na parang <laughs> sistema na po nila eh.
Oh, ma'am, tanong lang, ano? Anong mag, ay, ano yung sa tingin nyo, dapat ba talaga mahinto yung mga ganong katarataduan?
Opo, sir, kasi kasi hindi lang po para sa amin yung mga client, sir, para din po sa inyo mga honest na mga taxi driver po, sir, kasi kasi 'di ba hanap buhay niyo po 'yun, 'di ba?
Oo.
Kayo po yung honest, eh, victim din po kayo niyan na ng sistema na ganyan po, sir. So, kung sila po ang kikita, sir, ang dami ang dami po kasi na, na nagre-ripple effect po 'yan kasi, sir, eh, kasi hindi lang po sa sa pera na nakukuha nila, pati din po sa sa feedback ng mga mga potential tourist din po dito sa Manila, 'di ba?
Oo.
So, dapat i- i- i-stop na po 'yan, sir, wag na po.
Ay, anong kulay po nung damit nung pumapara sa inyo, ma'am, magtatawag?
Sir, naka-civilian lang po sila, sir. Like mga t-shirt or polo shirt, eh, mga marami po sila, sir.
Tapos may, may,
Hin- Hindi naman po sila official talaga na may uniform.
mm, sige, sige ma'am, papayagan ko po kayo, manawagan po kayo sa L T F R B at saka sa L T O dahil sila po yung mahigpit dito sa mga airport po natin ngayon.
Like, sir, y- uh, ma'am, sir, sa sa mga agency po na concerned po dyan, please po, paki-inspect po ng, ng, ng sistema ng taxi po dyan sa N A I A po. Sa lahat po ng terminal, nakatry din po kami, lalong-lalo na po sa Terminal one. I think it's even worse there po.
Sige lang, go lang po ma'am.
So, so yung <laughs> yung kami po parang nagdre- nagde-dread na po kami na pumunta dito sa Manila dahil lang po sa sistema ng taxi sa airport. Yun lang po.
Usually mga kababayan, kasi masama loob nila mga kababayan, gawa ng galing sila ng Terminal two, papunta lang ng Newport dito sa may Terminal three po. Pero yan nga mga kababayan, nang masakit po ay may taripa pinakita sa kanila one thousand.
Mm.
O, yun po yung offer sa kanila. Kaya sila, kahit medyo pagod na mga kababayan, umakyat sila sa taas para lang po talaga makasakay ng puting taxi at sa atin nga sila nakasakay. Kaya mga kababayan, hiningi natin yung consent nila para sa interview na ito na may parating po ito sa pamunuan ng airport. Dahil yung kalukuhan talaga dyan, alam natin na marami. Talagang kaya nga pinilit nila siraan yung puting taxi.
Ayan mga kababayan, tumatakbo po tayo, ano, ayan oh. Dahil tayo naman ay talagang ang ano natin, purpose natin, yung mga tulad nila ma'am, mga kababayan natin or hindi man mga foreigner, dapat po natin silang tulungan dahil ayaw natin ang manlulukong. Pagdating dito, niluloko kasi mga kababayan, kaya nakakasama lang po ng loob, ano. Ayan. Si sir, ayaw magsalita.
<laughs>
Pero anong bansa po kayo, ma'am?
Ah, sa France po siya.
Ah, France. Oh.
Ah.
Ayan, biruin yung mga kababayan. France sila pareho. O, tapos, pero Pilipinas si ma'am.
Opo, opo.
Mm.
Dual po.
San, saan na kayo?
Sa Cebu po.
Sa ah, taga Cebu.
Opo.
O, ayan mga kababayan, nakakasama ng loob. Bakit kamo? Kasi, unang-una yung Cebu, binugbog ng bagyo. Tapos sila naman, yun ang sinasabi po natin na luluwas po sila dito. Nagbabaka sakali, pero sila ma'am, mukhang pauwi na po, pabalik na ng ibang bansa ito.
Opo.
O, kasi alam naman natin na bugbog.
May lindol pa.
Oo, may lindol pa.
Lindol, bagyo, meron na naman
Ay, ma'am, matanong ko lang yung hotel nyo, saan ba banda dito?
Ah, dyan po, yan na po yun, eighty-one Newport, pero sa likod po yung entrance niya.
Ah, okay.
So, doon sa may, may, may road.
Ayan, mapapanood nyo po to sa YouTube, sa KiTAXI Vlog, ma'am.
Opo, abangan ko lang po. Opo.
Usually, wala naman tayong purpose dito, nananawagan lang.
Ah.
Kung okay nga lang din, kahit yung kisir na lang ang takpan natin. Pero mamayang gabi po i-upload kasi i-ano po natin ito.
Sige po.
Hindi naman ako nag-i-edit, naglalagay ng mga epic kasi.
Ah.
Siyempre, gusto ko walang putol yung video dahil hindi naman tayo nagpapatawa.
Opo.
Kumbaga, sinasabi lang natin yung problema dito.
Opo.
Nasa ganun, hindi na rin pa talagang mapula na itong mga katarataduhan nila dito kasi kaya nga tinanggal nila ma'am yung ano dito eh, yung mga puti dyan sa airport.
Oo nga.
Lahat tinanggal, lahat na airport dito.
Siguro may, may commission din po sila ba?
Hindi, lahat hati-hati sila daw dyan, sabi.
Oo nga.
Sabi lang ha, pero kayo dahil kayo pasayro, na-confirm nyo po yung ano.
Ah.
Doon kayo sa likod ma'am no.
Opo.
Na-confirm natin na talagang mayroong kabalbalan sa Terminal two sa airport. Ito eh, pakikita po natin sa kanila. Dahil pag-upload po natin, mag-iisip tayo ng kung anong ilalagay natin caption dito.
Sige po.
Dahil mas maganda man pag na-upload po ito, mag-comment po kayo para kung sakasakaling kayo po ay hanapin at alam nyo din naman, alam din naman magbi-message din ako sa inyo.
Opo. Oo. Alam niyo lang po kasi. Sige po.
Dahil baka mamaya, aksyonan nila to, baka mamaya sabihin gumagawa tayo ng paninira sa kanila.
Sabi nila, ah, wag, huwag kayong mag-alala kuya. <laughs> Marami siguro ibang.
Oh. Ayan mga kababayan, nandito po tayo na sa Terminal Ha, harap to ng Terminal three mga kababayan.
Opo.
Dito ba?
Sa right side, ah, dun pa po. Sa right side pa po.
Sa kabila. Oh, ayan. Ayan si ma'am oh.
Hello.
Ano po pala pangalan ni ma'am?
Sara po.
Sara.
Sara Osho.
Ayan, si, si Ma'am Sara Osho. Ayan, si Sir.
<laughs> Olivier. Ayaw niya po.
Ay, ayan si...
Olivier na lang.
Okay.
Ah, ah, dito po sa right side after po ng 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 truck na may ah, ng coffee coffee shop dyan po.
Dito ba? Ah, ah, paglagpas. Ayan yung pupunta nila ma'am dito. Oh, hindi natin pinutol yung video hanggat sa pagbaba po nila.
Opo.
Ipakikita po natin kung ilang minuto ito. Ayan. Kakanan po ano? Tama ba?
Opo, pwede.
Dito?
Opo, dito po yun.
O, kakanan mo.
Excuse me.
Kasi mga kababayan, yung mga ginagawa po ninyo dyan sa airport, tigil-tigil.
Ah, dyan po, cluster one.
Dito?
Opo.
Tigil-tigilan nyo na yan dahil masama yan. Kaming mga puting taxi ang tinitira nyo pero kayo yung mga tirador.
Ito po yung number one.
Kayo yung mga tirador na taxi drive, eh yung mga ano dyan.
Opo.
Papanood ko po yan ma'am sa nakita niyo yung mukha ko dyan. Kahit hindi ko na siguro takpan yung mukha niyo, okay lang yun. Nagrereklamo naman tayo. Thank you ma'am, thank you. Ayan po mga kababayan, nakababa na sila ma'am dito sa may Terminal three. Ngayon, i-upload po natin yung video para manawagan po tayo dahil grabe yung ginagawa po nila sa mga pasahero dyan sa Terminal two. Ayan. Hindi po tayo ganun mga kababayan, kaya pakishare na lang ng video po natin para mapanood po ito ng Madlang Pilipinas. Yun lang mga kababayan.